Bonifacio Bridge. <clears throat> Dito magandang lugar mga kabutsoy kasi ano to eh, malilim siya. Hindi katulad doon sa may ano mismo, sa may high street. Mainit kasi walang mga puno ng kahoy doon. Dito makahoy talaga dito mga kabutsoy. Kaya maganda yung ano dito, maraming malilim. Yan. Dito naman sa Mind Museum, daming mga kahoy. Ano yan, tirahan ng mga ahas yan eh, yung mga ganyang klaseng kahoy mga kabutsoy. Yung maliit na ahas mga kabutsoy, mga dahon-dahon tawag sa amin noon. Nilagay na namin yun sa ano, sa posporo. Right. Yan, makita yung video to mga kabutsoy. May pamilyar sa inyo yung mga building. Yan o, makikita niyo sa video ko. Yung mga pamilyar sa inyo. Yan, alright. Yan o, Luxury Pets. Yan, ang ganda ng mga dugi dyan mga kabutsoy. Dito naman sa Dog in the City, diyan naman kami bumibili ng pagkain ng doggy namin, sir. Alright.
Butsoy, at nakakuha na tayo ng passport. At sa wakas eh na-approve din yung ating passport, mga kabutsoy. At sana ay balang araw ay makapasyal-pasyal naman tayo sa kung saang lugar. Parting Cebu. Kailangan mo passport Cebu, Mindanao. <laughs> Ayan, Negros, yun, mga kabutsoy. Yes. At ako ay tapos na. Alright. Yan, shout out po sa inyong lahat dyan, Kabutsoy. Yan, mga kabutsoy, at nandito tayo sa DFA. At kumuha tayo ng passport. Ay, sana ay makarating tayo sa lugar na hindi natin napuntahan, mga kabutsoy. At ready ready na tayo. Anytime, anywhere. <laughs> Ayan, mga kabutsoy, oh, di ba? Ganun lang, mga kabutsoy. At sipag-sipag lang tayo. Dahil pag masipag ka, maraming tumutulong sa'yo, mga kabutsoy, at magpakabait ka sa kapwa mo. Tutulungan ka nila, mga kabutsoy. At isasama ka pa nila sa lugar na hindi mo na pinupuntahan na pupuntahan nila. Alright, mga kabutsoy.
Sana all.